Si Daddy Marlon ang ating bida. Ang kusina ni Daddy nasa Laguna pa. Pero sulit ang pagdayo dahil chef talaga. Bukod sa mga content niyang luto sa kusina, 13 years nang nagtatrabaho sa ibang bansa. Nagbakasyon lang dahil may namimiss siya. Pambihirang dahon ng alagaw, kailangan pang harapin ang cow.
Hello mga kalogs! Andito tayo ngayon para kuhanin ang isa sa pinaka main ingredients nung lulutuin natin na pais. Eto. Ang punong ito ay hindi naman talaga, parang wala lang, di ba? Pero ang aroma at yung talagang nagpapasarap doon sa lutuin natin pag inilalagay natin itong dahon ng alagaw. Ito yung mga mura na sinasabi natin. Yan. So ito yun. So ito naman yung parent. Kasi nakita nyo naman, no? Magulang na magulang na. Ready na tayo. Pwede na tayo magluto.
Siyempre, huwag natin palampasin. Pais na bangus ang ulam natin.
Mula po sa amin, doon sa bayan ng Hagonoy, yung bangus. Eri, ay napakataba niya eh. At yun nga pong alagaw na kinuha natin kanina. Pagsasama-samahin lang natin yung mga ingredients. Tatanong, ano raw ba inuuna ko? Bawang o sibuyas? Meron ka. Meron din ako. Eh, mas lalo meron ni asawa ko. <laughs> Toyo! Eri nga mga dahong magugulang, eri ibabalot natin. So alam ko maiinip kayo eh. Kaya nag-ready na ako. Sandali lang. So eri na. Eh, sabi ko naman sa inyo eh. Tingnan mo.
Ma, anong ulam? Kataga raw ng mga batugan. Pero kung iisipin din naman, kailangan nating punuin ang tiyan para may energy sa mga bakbakan sa araw-araw nating paglaban.